Akala mo ba Salonpas kagad ang sagot? Kaya baka hindi gumagaling ang sakit mo kasi mali ang gamit mo. Yo, I'm Sa D V, your pharmacist. Today, ang pag-uusapan naman natin ay about sa Salonpas, kung paano ito gumagana at kung paano ito gamitin. At kung paano din maiiwasan na maling paggamit nito para talagang gumaan ang iyong pakiramdam. Salonpas ay topical pain relief pain or gel na may ingredient na menthol, methyl salicylate at minsan camphor. Ang mga ito ay tumutulong magbigay ng cooling sensation para mabawasan ang back pain, joint pain, at muscle pain. Hindi ito instant cure ha, pero nagbibigay ito ng temporary relief sa mga banayad na sakit at kalamnan. Ang cooling effect niya ay nakakatulong para i-distract ang nerve signal, kaya bumababa ang discomfort. Para siyang external support para gumaang ang pakiramdam mo habang nagpapagaling ka. Kailan mo dapat gamitin ang Salonpas? Pwede mo itong gamitin kung ikaw ay may mild muscle strain, paninigas ng leeg at mild back pain, light joint pain mula sa trabaho o pagod. Kailan mo ito hindi dapat gamitin? Kung ikaw ay may open wounds, gasgas, sugat o irritated skin. Bawal din ito sa'yo kung ikaw ay may allergy sa salicylate. Bawal din ito kung ang sakit ay galing sa malalang injury. Kung sobrang init o may pasa agad, mas mainam magpahinga muna at gumamit ng ice pack. At kung lumala naman ang sakit, mas mainam na ikaw ay magpa-check up. Paano ba ito gamitin? Una, linisin mo muna ang balat bago mo ito idikit. Pangalawa, isang patch lang sa isang area. Huwag sabay-sabay ng marami. Pangatlo, iwasan iwan ng sobrang tagal. Sundin ang instruction at usually eight or less than eight hours. Pang-apat, huwag mo itong gamitin bago ka maligo o sobrang init ng balat. Panglima, at pinaka-importante, huwag itong gamitin ng araw-araw ng walang pahinga. Salonpas help pero hindi nito inaayos ang root cause. If chronic ang pain at paulit-ulit ang pananakit o may pamamanhid, mas magandang kumonsulta ka na kay doc. Ikaw, gumagamit ka rin ba ng Salonpas? Comment down below and please like, share, and follow us for more.